Op, balik muna tayo sa simula.
Monday pa lang kasi guys, it's Monday. Uh, it's two thirty. Lagpas two thirty na.
three na.
And uh, Monday pa lang, pagod na siya.
Alam mo, magkikita sana kami ngayon.
Pero pipili ka, school work sa jowa.
Jowa.
Umuwi ka na. Sige, bye-bye. Wag! Wag!
Aba, sama na ugali.
Ito leader natin oh, sa likod.
Nandito pa ako.
Ito yung hindi nagsisin.
Ba't mo sisiraan ka ba siya sisiraan?
Bida, bisya na lang kita.
Tara, kain muna tayo.
Sige, guluhin niyo pa si Kuya. <laughs> Ang ingay talaga na ito.
Hindi niya alam kung diretso siya.
<laughs> Vlogger ka daw, ya?
Russell, example nga, sample nga.
Tama, bili.
Welcome guys.
Hindi, hindi ka to.
Sino po kayo?
Sa sampung unang tao na makikita natin na yun. <laughs> Oh, Babar. Pa-replay nga yung mga sinabi niya nung naglalakad kami.
Amoy pa ng lalaki. Wala kang narinig.
Ano yung sinabi niya?
What? Gusto mong gantihan ko eh. Sige, go, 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 go. Ay, hindi, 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 hindi. Uma-
화려한 등장에 눈이 커지고 심장이 뛰는 거야.
Uy, Mayor! Si Mayor!
Here with... Um, Uy, Tagalog, Tagalog, Tagalog.
Ay, sino ang sino nasa tabi ko? Anong pangalan ng aking kaibigan?
Uh, ako ay si Mayora, uh, Mayor Joaquin Andre Sobrichea.
Uh, bakit? Sa tingin mo, bakit malaki ang imong katawan?
Nyawit ka,
Namimersonal ka po ba?
Interview.
Namimersonal kita eh.
Interview yun.
Masusundo kita.
자극적인 세상에 환상을 만들어 모두 바꿀 거야. 난 내게.
Nakakaiyak! Sige, para bumagyo! Babagyo na.
Mahal sa'yo!
Ba't wag kang magulo?
Go!
Three sisters.
Kasama ko si Mary.
Yo, what's up guys? So yun nga. <laughs> Ito na yung parang last day ng practice or general practice. So,
Hello, hi!
People don't know I come calling to the cat like, hey yo.
Ano, ano, ano?
Hustisya!
Bili! Go! Bili! Bili! Isa pa! Angat! Angat! Angat!
Pag nakapull up kayo sa ika-crash back ka na.
Isa! Dalawa! Dalawa pa! Bili! Bili! One! Two!
I like to. Yes.
Grab nuts. Uy, narinig mo yung sinasabi niya? <laughs> Nag-usap na kayo ni Bianca.
Yeah!
Usap. Anong usap?
Hi baby, what's up?
Yeah!
Ano pet names niyo? Paul.
Pet name? Pet name?
Pet name.
Uy!
Ooh. Ano siya ng green na sito?
Kaya nga.
Tingin nga ako. Last na.
Kasi nakadikit.
Ano, ano yung rate mo? Ano yung rate mo?
Ano, ayoko. Uy, Lambredas, di ba sabi mo gusto mo bumili?
Ano?
Gusto niya raw bumili nun. Tapos yung size small.
Ah, ganyan. Gusto mo large?
Pasok na, pasok. Uy.
Pasok, pasok.
Flying kiss, flying kiss! Uy, lalabas! Ay, ay!
I don't wanna die, fade away. I just wanna be someone. I just wanna be someone. Dive and disappear without a trace. I just wanna be someone. Well, doesn't everyone? And if you feel the great dividing, I wanna be the one you're guiding. 'Cause I believe that you can lead the way. I just wanna be somebody to someone. Oh, I wanna be somebody to someone. Oh, I never I had nobody and no road home. I wanna be somebody to someone. And if the sun starts setting, the sky goes cold, and if the clouds get heavy and start to fall, I really need somebody to call my own. I wanna be somebody to someone. Someone to you. Someone to you. Someone to you. Someone to you. Someone to you.